Mga kapatid, sa huling bahagi po ng ating kwento ngayon, para tumigil lang pangungulit ni Matt na kausapin siya, ay pinagbigyan na na ito. Itong si Jenny finally pumayag at pinili pa ang simbahan kung saan noon ay walang naganap na kasalan. Doon pa napili niyang lugar na sila'y mag-usap. At papunta sa lugar na yon, sa loob ng sasakyan, ay hindi maintindihan, hindi maipinta ni Jenny kung ano ang kanyang tunay na nararamdaman. May mangyayari pa kayang muling pagsiklab ng damdamin? Mga kapatid, sa oras po na 11:47, tapusin na po natin ang ating kwento ngayon na pinamagatang Kasal, Sakal, Naglaho.
Jenny, buti naman nakapunta ka.
Dahil may isang salita ako, Matt. Hindi rin ako magtatagal. Siningit ko lang ang pakikipagkita ko sa'yo sa schedule ko para tumigil ka na rin sa pagte-text at pagtawag-tawag sa akin. Wala rin naman akong balak na magtagal dito. Ano? Akala ko ba may sasabihin ka? Tititigan mo lang ba ako? Ha? Hindi ka ba magsasalita?
Wala pa rin akong kasintahan, Jenny.
Bakit niya sinasabi sa akin yun? Anong gusto niyang palabasin?
Simula nang maghiwalay tayo, wala pa akong ibang babae na pinapapasok sa buhay ko.
<laughs> So, anong gusto mong gawin ko? Parangalan ka?
Hindi. Hindi naman sa ganun. Hindi nang ibig ko sabihin.
Eh ano? Gusto mo lang ipamukha sa akin? Actually, tama lang naman na hindi ka talaga pumasok sa isang relasyon, Matt. Para naman ang sa ganun, wala ka ng ibang babae na iiwan na lang bigla sa ere.
I'm sorry. I'm really, really sorry. Natakot lang ako noon, Jenny.
Natakot? Natakot saan? Sa akin?
Sa responsibilidad, Jenny. Sa responsibilidad.
Ay putsa naman, Matt! Kung takot ka sa responsibilidad, hindi ba dapat una pa lang, hindi ka na lumuhod sa harap ko at niyaya ko na magpakasal?
Don't get me wrong, Jenny.
Gusto kitang pakasalan. Wala akong pagdadalawang isip nung niyaya kita na pakasalan ako. Ang hindi lang ako handayang sa responsibilidad ng pagiging ama ng mga anak natin. Na ikaw lang ang may gusto.
<laughs> Ah, so it's my fault now. Dahil na-pressure kita? Alam mo, wag mong baliktarin ang nangyari, Matt. Ang sabihin mo, duwag ka lang talaga! Actually, alam mo, kung hindi ka naman nagyaya ng kasal, hindi pa naman ako mag-e-expect ng anak sa'yo eh. Almost 7 years tayo, di ba? Pinilit ba kita na buntisin mo na ako para magkaanak tayo? Hindi, di ba? Pero dahil niyaya mo na akong pakasalan ka, akala ko mutual yung kagustuhan natin na pareho na tayong handa na bumuo ng pamilya. Dahil bakit ba tayo magpapakasal, Matt? Bakit? Hindi ba para bumuo ng pamilya? Para bumuo ng pamilya na magkasama ang isa't isa? Hindi ba yun ang dahilan? Dahil kung hindi, sige nga, bigyan mo ko ng isang rason kung bakit.
Dahil mahal kita, Jenny.
At hindi ba sapat ang pagmamahal na yun para gustuhin mo rin na bumuo ng pamilya na kasama ko? Dahil kung ako ang tatanungin mo, mahal kita. At sapat na sapat ang pagmamahal na yun para pakasalan ka at bumuo ng pamilya na ikaw ang kasama, Matt. Ikaw lang.
I'm so sorry, Jen. I'm really, really sorry.
Simula ngayon, huwag na huwag mo na akong tatawagan o ime-message. Sinayang mo ang lahat, Matt. Sinayang mo.
No, Jenny, please.
And you know what? Tama lang talaga na pinakinggan ko ang dahilan mo. At least ngayon, alam ko na kung gaano ka kawalang kwenta!
Wait, Jenny!
Ayoko nang makita pa ang pagmumukha mo! Ayoko na, Matt!
Jenny, please! Naipaliwanag ko na ang dahilan kung bakit hindi ako sumipot noon sa kasal natin.
O tapos, dapat bang matuwa ako dahil ipinaliwanag mo na sa akin ang lahat? Anong gusto mo? Magpa-party pa ako? Na kung tutuusin, deserve ko naman talaga na marinig ang paliwanag mo noon pa. Dapat nga hindi umabot sa ganito katagal eh. Pero ano? Naging duwag ka! Na talagang pinaabot mo pa ng 5 taon bago ka magpaliwanag! Alam mo kung saan ako pupuntahan, Matt. Alam mo kung saan ang bahay namin. Kahit nga yung number ko, alam mo pa rin, di ba?
Pero dahil nuknukan ka ng kaduwagan, hinayaan mong lumipas ang mga taon na naiwan pa rin ako sa nakaraan natin at nagtatanong kung bakit mo nagawa yun!
Jenny, I'm sorry. I'm sorry talaga. I'm really, really sorry, Jenny. Sorry. Sorry, Jenny.
Hindi na kailangan ng sorry mo, Matt!
Sorry.
Pinakinggan kita gaya ng gusto mo, kaya pakinggan mo rin ang gusto ko. Umalis ka na lang ulit sa buhay ko.
No. No, no. No, Jenny, no.
Please lang.
No. No, Jenny, I want you back.
Back?
Jenny.
You want me back?
Yes, Jenny.
Naririnig mo ba ang sinasabi mo, Matt?
Jenny, please. Please.
Ano ko? Bahay bakasyonan? Na pwede mo lang puntahan kapag gusto mong magpahinga o kapag you have been messed up? Iniwan mo ko nung kasal natin. Hindi mo ko sinipot nung araw na ine-expect ko na nandun ka. And now you are saying that you want me back.
Alam kong mali ako. Mali ako. Maling-mali ako. Malaki ang kasalanan ko sa'yo, Jenny. Mali ako.
Malaki talaga. At sa laki nun, sapat na dahilan na yon para hindi na kita balikan pa.
Pero alam kong mahal mo pa rin ako, Jenny. Nararamdaman ko yun dito. Nararamdaman ko yun dahil ganun din ang nararamdaman ko sa'yo.
Eh ano naman kung mahal pa kita? Sa tingin mo ba, babalik pa ako sa'yo?
As long as you still love me, I think we can work things out. You're my one great love, Jenny. Kaya sabihin mo na lang na mahal mo pa ako. Jenny, pangako, handa akong bumawi sa'yo habang nabubuhay ako.
Oo, tama ka. Tama ka. Mahal pa rin kita, Matt. Pero alam mo, hindi na yon sapat para balikan kita.
What?
Ikaw nga. Ikaw nga ang one great love ko. And I know, you will always be. Pero you know what? Hindi ko na kailangan ng one great love na yan, Matt. Mas kailangan ko yung alam kong sigurado sa akin. Yung alam kong magiging kontento sa akin. Yung hindi ako basta iiwan na lang dahil sa kinatatakutang responsibilidad. At nahanap ko yon sa bago kong karelasyon.
Ano?
May iba ka na?
Meron na. Nahanap ko sa kanya ang lahat ng katangian na wala ka. Nahanap ko sa kanya yung eagerness na pakasalan ako. Responsable siya. At alam kong hindi siya basta-basta matatakot sa darating pang mga responsibilidad sa kanya. At higit sa lahat, hindi siya kontento na kaming dalawa lang. We have the same goal of building a family.
Jenny, Jenny, handa na ako ngayon. Handa na ako, promise. Bigyan mo naman ako ng chance para patunayan yun sa'yo.
Kung handa ka na, then, ialay mo na lang yan sa bago mong mamahalin, Matt. Hindi na para sa akin ang paghahanda na yan. Hindi ko kayang talikuran si Romel. Mahal ko siya. Hindi man kasing laki ng pagmamahal ko sa'yo dati. Pero alam kong mamahalin ko siya kesa sa'yo. Nang marinig ko ang mga paliwanag mo, mas dumami ang dahilan ko para mas mahalin ko siya ng lalo, nang mas higit pa sa naibigay ko noon. Kaya please, Matt, tanggapin na lang natin na hanggang dito na lang talaga ang lahat. Na isa ka na lang parte ng buhay ko sa nakaraan, na sa alaala ko na lang babalikan. Goodbye, Matt. Thank you for being my one great love and for being my most painful heartbreak.
May dahilan kung bakit ang sangkatauhan ay may mga ritual, mga seremonyal na paggunita ng mga bagay-bagay at mga pangyayari at mga kabanata sa buhay. Dahil may kapangyarihan ang mga simbolismo at mga simbolo. May dahilan kung bakit may mga ritual ng pagluluksa, kung bakit tayo ay may mga dasal at mga sinusuot at mga inaawit. Lahat ito ay para maging hudyat ng isang pagsasara ng kabanata sa buhay natin at buhay ng ating mahal sa buhay. Ritual ng pamamaalam hanggang sa pinakahuling bulaklak na hinahagis sa kabaong na pababa na sa lupa.
Mga kapatid, sa kwento po natin ngayon, walang balikan na naganap sa dalawang dating magkasintahan na nag-usap sa simbahan na may personal na kasaysayan. Pero sa kanilang pag-uusap, na kung saan-saan ng una ang pinuntahan, doon nagtapos sa isang kasunduan na may pagtatanggap at may kapatawaran. At doon, pareho nilang tinuldukan ang kanilang kapalaran na para sa kanila ay nandun na lang sa nakaraan.